To the Green Market!
Hold on, let's wait for some people to join. Let's wait, let's wait.
Mag-asawang Sarah at Matteo Guidicelli, mga kaganapan sa kanilang 2 days opening sa kanilang The G Studio para sa Green Market.
Love, how do you like my bandi, my pancake bandi?
Very, very good.
Sarap.
Very good. All right, we have around, okay, 500 people. What's up, guys? Good afternoon.
Nag-umpisa ang kanilang Green Market opening noong March 23, Sabado, at natapos ng March 24, Sunday.
G Studios right now. We have the Green Market happening at the G Studios here in Landers Alabang. Magandang, oy, Kim Molina, magandang umaga.
Bago mag-umpisa ay pinasasalamatan muna nina Matteo at Sarah ang mga taong dumating sa unang araw ng opening.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Thank you very much for being here and for accepting the invitation to be here this Saturday and Sunday.
Present pa rin sina Sarah at Matteo Guidicelli sa pangalawang araw ng kanilang Green Market.
You're the vegan guy, nice. Day 2, G Studios, Green Market.
Day 2!
<laughs> Time to eat.
Sa kanilang day 2, makikitang tumulong si Sarah sa paggawa ng halo-halo at siniserve ito sa mga customers. Maraming pumipila sa halo-halo at naghihintay sila na mabigyan ni Sarah na siya mismong punong abala na gumawa nitong halo-halo.
Kaya ang tagal ng halo-halo ko sa taas.
To the rescue naman si Matteo para tulungan si Sarah na gumawa ng halo-halo dahil marami nang naghintay nito.
Hey, Bob.
Love, please help us. So,
Ang ganda lang nila tingnan mag-asawa na nagtutulungan para sa kanilang negosyo. Ang mag-asawa ay mahilig din sa mga aso, lalong-lalo na si Sarah, tuwang-tuwa ito sa isang aso na dala ng customer na nagpunta sa Green Market.
So bango.
At may aso pang dumating at karga ito ni Sarah, napaka-cute at panay tingin nito sa kanyang amo.
Alam ko na yan.
Diyan ka lang, CR lang.